Hello guys! Ito pala yung barko dito sa may Boulevard, yung may ano po. Ayan. Yung napadpad po siya dito. Ah. Hello, uy, kahadlok ba din, no?
Akay kamo ah, patak kamo ah.
Hadlok gyud siya day, no?
Nabagbag na yung boulevard.
<laughs> Oo.
Ah, nabagbag na ah.
Na. Nagkatigog-tigog, day. Oo, karaan na gyud kaayo siya, no. Oo. Panagatan na day, no, di ba?
Ha?
Panagatan.
Di, pang pasahero an sanday, mga Basilan, kasi bangko lang man gud na siya. Pag sa dry dock na yan siya, day, malugay na yan siya, 19, nagkangi na yan siya pila years, so standby na yan.
Paano? Paano? <laughs> Paano yun? Sige daw.
Hindi, yung mga barko na yan, day, yan na yung mga na-dry dock na yan.
Ah, na-dry dock na pala yan.
Dati kasi nung Okay pa yan siya, ginagamit pa yan siya. Mga
Sa pampasaheroan dahil na siya. Abi na ko pang panagatan.
Tapos after nun, nung nasira na siya, syempre ida-dry dock na yan, aayusin na yan siya, itabi na yan siya doon. So biglang nagkabagyo, siguro di ano, dapat pa rin na lang.
Ah, okay. Kaya pala siya napadpad siya dito.